So paalala sa mga lilipat ng operator, kung ikaw ay Grab driver at lilipat ka na ng operator o meron ka ng sariling sasakyan, tandaan mo to, mahalaga to. No? Kunyari, uh, nagsimula ka sa Grab, meron ka pang operator, wala ka sariling sasakyan. So, tinanggap ka ng operator mo, nagkaroon kayo ng agreement, magkano yung boundary mo, at sinabi naman siguro sa iyo ng operator mo na kung sakaling man dumating yung panahon na lilipat ka ng operator o magkakaroon ka na ng sarili mong sasakyan, ganito yung gagawin nating sistema. No, bibigyan mo ako ng time para makahanap ng ibang driver para yung sasakyan ko na gagamitin mo ngayon ay hindi matetenga. So ang ibig sabihin, yung operator mo hindi mo basta-basta iiwan. Kasi meron kayo dapat maayos na samahan. So kung di naman kayo nagkakasundo ng operator mo, dahil sa boundary, dahil sa sistema din kunyari ng operator mo, yung operator mo pasaway, kailangan nyo pa din maghiwalay ng maayos. Bakit? Paano? Bakit at paano? No? Bakit kailangan mo makipaghiwalay ng maayos? Kasi once na bigla-bigla kang umalis sa operator mo nang walang paalam, na meron kang uh, utang na uh, utang na iniwan sa kanya, hindi ka nag-boundary sa mga huling biyahe mo, o whatever man yung ginawa mo na hindi sakto o hindi pasok dun sa dapat mong ginagawa o mali. Tandaan nyo po na ang operator ay merong uh, kakayahan na hindi na kayo makapag-drive sa ibang sasakyan. Tandaan nyo po yan. Pag di po kayo binigyan ng exit clearance niyan or ni-report kayo niyan sa Grab, tandaan nyo po na hindi na kayo makakapag-drive sa Grab. Tandaan nyo po yan. Kasi, ang nakalagay sa exit clearance ay uh, itong tao na to ay binibigyan ko na ng kalayaan at na lumipat sa ibang operator. Yun ang nakalagay sa sa exit clearance. At siya ay wala na sa aking financial na utang, financial na problema o mga utang. Yun po yung nakalagay sa exit clearance. So kung hindi ka bibigyan ng exit clearance ng operator mo at dadayain mo yung pirma niya, ay kayang-kaya ka po niyang habulin. At pwede yun mag-cause ng pagkaban mo sa Grab platform. Tandaan niyo po yan. No? So, kung aalis man tayo, nakapagpundar na tayo sa sarili na sasakyan, syempre dahil may samahan naman tayo sa operator natin, wag na wag niyo po silang lolokohin. No? Wag na wag niyo po silang lolokohin. Kasi pag ginawa niyo po yan, ay baka maging katapusan niyo na. No?
Pwede niya sabihin sa'yo na hindi ka na makakapag-drive sa Grab. No, kahit meron ka pang ano, meron ka pang kakilala na nag-aayos. <laughs> No, dahil once na nagpunta sa Grab yan, ni-report ka or in-email ang Grab, ayun, katapusan na ng pagbabiyahe mo sa Grab. Ito ay isang paalala lang bilang isang Grab driver at isang Grab operator, no? Dahil marami rin tayong mga experience sa ganyan, lalo na may mga driver talaga na pasaway, mga driver talaga na mahirap kausap, no? Maganda nga magkakaintindihan kayo. Basta magkaroon kayo ng maayos na agreement at tumupad kayo sa inyong pinagkasunduan o pinag-usapan. In both side po yon. Hindi lang siyempre ang driver ang susunod, even yung operator. Samahan po dapat. Maghiwalay kayo ng maayos. Yun yung pinakamaganda. Tandaan nyo po yan. Isang paalala mula kay Kuys. At kung di ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel at hindi nakapollow sa aking Facebook page, please subscribe and follow and share the video. Maraming salamat. God bless at ingat sa biyahe.